Agud mapaayo ang reading proficiency sa mga estudyante diri sa syudad, nabun-ag ang Project iLearn. Ano bala ang nangin epekto sini sa mga estudyante kag mga manunudlo? Diri sa Iloilo Central Elementary School, maid-id nga ginatudloan ni Ma'am Jonah ang iya mga estudyante sa Grade 1. Kun ano kadasig ang lakat sang teknolohiya, amo man ang paghinay sang abilidad sang mga estudyante sa pagbasa. Ano abi kay problema gid sang mga manunudlo ang reading habits sang mga bata. Ang resulta, apektado ang ila performance kag nagataas ang dropout rate sa mga eskwelahan. Gani para mapaayo ang kalidad sang edukasyon sa syudad kag ma-develop ang love for reading sang mga estudyante, nabun-ag ang Project iLearn ukon Iloilo City Every Learner a Reader Intervention Project.
Amo ni ang anay nga ang Project Jerry, or what we call Joint Education Reading Recovery for the Youth. It's project for reading in support of Project ECARP sang Central Office.
Ginpondohan sang A. Montinola Foundation kag sang City Government. Tinutuyo sini nga mapaayo ang reading proficiency kag reading comprehension sa mga estudyante sa Grade 1 hasta Grade 6.
Benefit gid, of course, ang mga pupils naton, especially our non-readers and slow readers, because these are the target of the division. Usually, kung non-reader ang bata, may tendency ang bata to drop out of school.
Kaupod man sa sini nga proyekto ang DEAR, ukon Drop Everything and Read, kung sa diin kada adlaw, 10 tubtob 20 minutos ang ginaaman sa mga maestra para maengganyo ang mga estudyante sa pagbasa. Sakop man diri ang AMOR, ukon Adopt and Make More Readers, kung sa diin kada maestra ang gina-require nga mag-adopt sang isa ka estudyante agud tudloan magbasa. Kag ang JEDM, ukon Journey Towards English Development for Mentors, para naman sa paghanas sa mga manunudlo sa English language. Kag kabahin sa sini nga proyekto diri mismo sa ICES, ginpakita sa amon ni Ma'am Jonah ang ila reading center.
Good afternoon. Please come in. This is our reading center. And we have our play area. We also have the reading recovery room. Bag-o ni siya nga program namon di sa school to be implemented this year. And here in this corner, we also have the Mentors Nook for our Mentoring the Mentors program. And here we have the storytelling area. This is also in support to Project ILEARN. And Project Amor is one of the division initiative in support to Project ILEARN. So, starting this school year, we will be having our reading program. Then slow readers or at-risk readers will be brought here inside the reading center for remediation and for enrichment.
Kompleto ini sa pasilidad, kag diri man makita ang ila ginatawag Reading Recovery Room.
Reading Recovery, this is a program, reading program adopted from New Zealand.
Paagi sini mahatagan sa nagakaigo nga atensyon ang estudyante nga mahina sa pagbasa. Adlaw-adlaw, may ara sila sang one-on-one interaction sa maestra sa sulod sang 20 ka semana.
Ang one of the objectives of Reading Recovery is to produce independent readers. So hopefully, by the end of 20 weeks, ang bata maka-read na siya. At the same time, he or she can write a story on his own.
Si Janelle, isa ka grade 3 student, ang sang una medyo mahinay magbasa. Apang subong, ganado na.
What do you think will happen to the worms? Memorize it. I can read it faster.
Kag hindi lang kadasigon sa pagbasa ang iya na-develop. Kay man,
They help me because they make us good assignments so I can learn more, and they can give me some knowledge and a bit fast reading.
Kung nangin madasig sa pagbasa si Janelle, ang grade 6 student naman nga si Novi, hindi lang reading skills ang na-develop, kundi pati man ang iya social skills.
Buligan namon ang iba namon na classmates who is bit lower, slower on reading, and we have actually bonding time with them.
Kag hindi lang ina.
Nakabulig siya sa akon kay last year, I joined a contest with storytelling. Na daw na-recall ya gid bala mga natun-an ko about my communication skills and on my comprehension skills also.
Pero hindi lang mga estudyante ang benepisyo sa sini nga proyekto, kay pati gani mga manunudlo subong man mga ginikanan, may bag-o man nga matun-an.
Damo gid kami na-learn the new words nga dapat sa una before we used to pronounce this word, So, at least, nabal-an namon nga this time gali hindi na na amo ang correct nga pag-pronounce ng words. So, at least na-share namon sa pupils and also to the parents, kay some parents would tell nga, "Baw, ginatudloan ako sang bata ko sang una, sang una daw sa amon yung pagtudlo sa amon mango na, it should be mango."
Suno pa gani kay Dr. Erlinda Hengkaya, mas nagtaas ang performance rating sang mga eskwelahan bangod sa sini nga proyekto.
Dira man nag-show ang impact sina sa aton nga pag-increase sang MPS or mean percentage score sa aton nga NAT, sa aton nga sa RAT.
Importante ang pagbasa, bangod ginapatubo sini ang isip kag imahinasyon sang tawo. Suno pa gani sa mga eksperto, ang tawo kuno nga nakabalo magbasa mahimo nga magtudlo sang iya kaugalingon sa bisan ano nga aspeto sang iya kabuhi.
Important gid ang reading kay damo gid siya bala makuha mo. Kung damo ka read, kung damo ka may gina-read, nami ka man sa writing, sa journalism.
Importante gid na siya kay amo gid na siya dapat ang ano, ang it's a basic tool in teaching all subjects.
Tonyo brought tuba, and all of them were tipsy.
Ang pagbasa ang isa sa mga skill nga dapat matun-an sa mga estudyante. Madamo man sa ila ang wala sang hilig sa aktibidad nga ini. Apang pinaagi sa Project iLearn, ila mas naintindihan ang importansya sang pagbasa. Kuntani indi lang matapos ang ila pagpanglakaton pinaagi sa sining mga libro, kundi ila gid gamiton ang ila natun-an para sa kamayuhan sang tanan. Ako si Fabian Paderes para sa Isyu Subong.
Bantayan sa Isyu Subong.